record. ko. Oh, sige. Game. Game. Ang laro natin, Jot. Ano? Dark. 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 D A R T. Dark. At, Jot, uh, pero bago ko bago tayo maglaro, meron na akong kapag nanalo ka, meron na akong meron na akong ibibigay sa iyo. Ano? May ibibigay, ibibigay, ibibigay ka. May ibibigay ako. Alibibigay ko sa'yo, Dahon. Ayan. Bahay. Bahay. Ganda. House and lot. House and lot. Welcome, Badyot. Uy, Magnus. may pangalang wow. ko pa. <laughs> Pero, pag nanalo ka. Oo, <laughs> sige. Pag nanalo ka sa akin. <laughs> iskoran an yan, ha? oh Oo, score-an yan. Mamaya, dark oh, muna. Pero, bago tayo. Ito yung loob ng bahay. At may ano, bomba. <laughs> ano yung bomba? Kasi mamaya. Papasabugi mo. I-explain ko sa'yo mamaya. Pag natalo ka, may mangyayari dito sa bahay mo. <laughs> sa <Masabugi> mo. <laughs> <laughs> Oo. I know. Kaya may mitcha. <laughs> kaya kapag di ka nanalo, sa Pindutin ko lang 'to. Sa <laughs> Wala na 'yung bahay mo, pero may bahay ka pa naman. Saan? Ito. Ito 'Yung bahay ko. Kita na ka agad. May bahay ka. Ang bahay mo, ayun. Ay, hey, mas malaki pa. Ito! Ay! <laughs> <laughs> Nakakalala ko malaki. <laughs> Ito ang bahay mo. Pero, pero, ang maganda, meron ka namang mga gamit. Mga gamit yun. Meron kang bed. Tapos mga manok. Binigyan na kita. Tapos mga gamit. Ayan. Ito yung mga gamit ko. Ang binigay ko, bibigay ko yan sa'yo. Tapos Oo. No. Pero, dun yung bahay mo ha. Pero tapos, ito, gusto mo makita bahay ko? Saan bahay mo? Ito yung bahay ko. Yan? Ito. <laughs> yan pala bahay mo. Wow. Oh. Ano, panis. Tapos, Ganda. ito yung ng bahay ko. Yan. May mga gamit. Wow. <laughs> Ang daming kakain. Okay. No? Tapos ito, mga CD. <laughs> Puro yan, Willie Real William eh. Ikaw yes, na siya. nga. Tapos, second floor. Meron na akong... Ano yun? Tapos merong bed. Tapos nandito yung gamit ko. Yung mga ano... Jeez. Ba? Kaya tulog na. Ayan, pwede mag-chat. Hello. Yun na. <laughs> Tapos na. Okay. Jot, game na. Game. Tuturo ko muna sa'yo kung paano. Kung paano mag... Okay, score natin. Ang score natin ay papakita ko muna. Okay. Ang ginagawa. Oops. Kaya lang. Oh, ano 'yun? Kalaban. Kalaban. Skeleton. Okay, ito yung scoran. Yung zero, yung sa labas. Oh. Uh -huh. Pagka sa labas ka tumama, walang points. Wala. Kapag naman, ano to? Kapag, iron. Pagka itong kulay orange, sa iron. two points. Kapag kakalahati lang dyan sa gilid, 3.5. Tapos pagka wood, itong kahoy, itong kahoy, oh. 2.5. Pero kung dyan mismo, dyan sa may ano, wood, sa harap, one point lang. Tapos, pag gold, 4 points. Point. Tapos, pag... Emerald. Tapos, kapag side emerald, yung sa gilid nun, dun, no? Oh. Uh, Oo, oh, may gilid Four pa. 4.5. Oo. Uh, Tapos, pag ka sa harap, 3 points. Pag diamond. Tapos, kapag uh, harap na harap... Diamond. Kapag harap na doon sa gitna-gitna, 5 points. Yun. Okay. Game. Game. Tuturo mo na sa'yo kung paano mag... Para tumira. Layo ata titirahin mo. Ito yung ano natin. Pana? Oo. Oh. Uh, ito lang kung paano. Hindi ka naman marunong eh. Sample lang to ah. Teka lang. Huwag dun. Oo. Oh. Pindutin mo. Diinan mo yung right click. Right click. Diinan mo ah. Tapos, bitawan mo. Ayun. Ganun lang. Yun, saan na tumama. Yun. Tapos so, ayan, yung ticket. Tapos makikita natin dun kung saan tumama. Tapos yun na, iskora na natin. Okay, game, game. Okay. Sino mo Ikaw na. Jack and Poy. Eh. Partida. Jack and Poy. Okay, eh. game, game. Jack lang. Tapo natin to para walang kahit ano. Dito ko chill yung pinapato. Okay. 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 Yeah. <laughs> well, Merong tatlong araw. Tatlong araw, di ba? Oh. Sa dark may kuchilyo? Ito yung, ito, Jot, level 1 muna. Sobrang lapit niya, level 1 pa lang. Mag level 2? dun yung level 2. Doon Pero ito muna, game. checkin lang. Magsak? ako muna. Bakit? Sabi mo, bagsak. Okay, panalo ko. Game. Uh, ako. Game. Ba ah... babayan eh. <laughs> Panis na na. Five points. Five points. At okay, tingnan natin. Tingnan natin. Okay. Ah, eh. um, hindi side. Hindi, walang side. Oh, dalawa araw dun oh. ano. Ba? Five. Kaya, fifteen points. Well, fifteen points. ano? Um, kailangan ka na bandera. Tatlo na yun, di ba? Sunod-sunod pwede. Basta dart game, ikaw naman. Teka lang, Kira, lang. Um, hindi pa natin nakukuha yung arrow. Sayang yan. Kaya, <coughs> ikaw naman. Ikaw naman, may Ikaw naman. Dito, dito. Game. dito na rinig eh. Sige na. Oh games, ah, meron kang dalawa pa. Hey, <laughs> baba. Uh, ah. Uh. ah. Saan yun? Kailang. Skoran. Umabot ba? Umabot ka sa... <laughs> Uy, ilan yan? Meron kang... Ilan yun? Meron Di diba 5 points. points, tsaka... 4 points, dalawa. O, oh, 4 points si dalawa. Emerald 3 points. 4 points. 3 okay. points ka lang, 3 points ka. Emerald ba 'yun? Emerald 'yun, oh. oh. Diba? Ilan bale? Bacho. 13. Um, bale ilan? Um, meron kang 5 points tsaka dalawa. Dalawang 3 points bale. 6 plus 5 11. 13. 11 points. Papasabugi na bahay kuya, Ari. Game. Next. Mga bagsak mga. ulit. Oo. Level 2 na? Oo, level 2 na. Ito yung level 2. Hirap-hirap. Level 2 na eh. Same. Same, Larry na. Bagsak. Ako? Ay, bagsak. <laughs> Oo, Sige, ikaw na. Lapat mo yung mic mo. Teka lang. Hindi ko makasintate. Ah. Mababa wow, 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 kasi. Meron kang... Pwede ba itong lakasan? Sa sabog bahay mo, Jot. Yari uh, ka. wala yan. <laughs> Saan ba yan? Game, okay, punta tayo dun sa bahay Malayo mo. masyado eh. Malayo. Wala pa yan. Hey, okay, meron kang tripo. Hindi. Kalahate. Meron kang kalahate. Side. At dalawang harap. Meron kang 3.5 Tsaka 2.5 2 lang Meron kang 2 2 Dalawang 2 2.5 At isang 3.5 2 Bale ilan yan? Bale 15 Hindi Ay, 15 4 4 15 na nga ano nga 4 plus 3 7.5 Meron kang 7.5 Okay, ako na. Alas na. Game, ako naman. Bakit yung nakuha mo pa? Yan, yung nakuha. Para sa... Para di sayang. O, Jota, yan na. Level 2 yan. Level 2. Saan yung 3? Secret. Ay, no. Wala <laughs> kita. Yan. Wala pa. Ha. Okay, ako na. Ah. Uh... <laughs> ano? Sana na ba yun? Okay. Gitna ba yung gilid lang yan? Let's go. Kami <laughs> natin. Sige. Yung yeah, gilid. Yung isang gitna. Oh. Meron na akong 5 points tsaka ilan ba 'yan? Ano? Kalahati lang gilid lang 'yan. Bale dalawang 4.5 bale ilan 'yan? 10, 20. 10 'yan. Naka 20. 25, 10, 15 points. Tama ba yeah. 'di? 15 'yung kanina eh. Oh, 25 ka na. Ito 4.5. 4.5. Ka-calcue. Eh, Calculator. Um, okay. Calcue. Calcue! <laughs> Naglag na po. Kasi hindi po sa tabog yung ano ko. <laughs> Calculator. Okay, 4.5 plus 4.5 plus 5 14 ganoon akong 14 Equals quals kaya, ayan nawala <laughs> nawala nawala paano nakuha na? bale okay, dyan, level 3 oo oh, binibili ka muna hindi, hindi, hindi anong binibili? anong binibili dito? ba't ang taas? ito yung level 3 yan yung huli? mayroong parang level 3 kaya, tatuping ulit. What's up? Ha ha ha. Madaya si Mayo Mayo. Hindi jam Game. Yung mic mo. Game. Dapat talaga nakaano yung mic mo eh. Oops. Lo. <laughs> Kahoy lang. Oy. Saan yun? Pana, pana. Ika lang. ko na mo Ya ya ri. Okay. Sige po. Meron kang Ikaw. Meron kang Sayo. Meron ako. Meron ako. <laughs> meron 3 points. Tsaka tatlong 3 points. Ilan e, 'yon? Mas mo sa calculator. 9. 3 plus 3 2 3. 9. Eh may point. 9. 3 points lang ba 'yon? Walang pa point. Hindi okay, ko naman. Oh, um, naman, bare. Bare, okay. bare, bare. Tara, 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 takbo. Namamatay dun, Mel, pag nahulog sa laba? Hindi. Ay, oo. Malamang. Sino naglagay nun? Ako. <laughs> Siyempre. Parang nakakatakot. Design. O okay, game, okay, ikaw na. Na. Mic mo. Mic check. Layo. Okay. Layo masyado. Ay, wala pa pala eh. Meron yan. Delay lang. O. Ano ba? Isa na lang. Papatalo ka ba, o? Oh. Dis Disqualify ka. <laughs> Saan yan? Sin tira mo na yan. Gusto mo ulitin? Ah, bakit? Delay. O, kasi delay? Gusto mo uh, ulitin? Saan na ba? Ba. naka Ba. Meron kang... Ano to? Uy, nakuha ko. Sige. Kalahati na yan. Kalahati na. Meron kang 3 points. Tsaka, meron kang kalahati. Ilan ba yung kalahati? 2.5? Ah, meron kang 3.5. 3.5 eh. Mali... 3 Tatlong, dalawang 3 Meron kang 3.5 Dalawang 3 3, 3.5 Tsaka 4.5 Saan ka ba tumama? Kinuha mo rin Nandito oh. yan Nandito yan Bale Bale Dito yung tumama Kaya 3 points dalawa yun. 3 plus 3. 9. Plus. Dito yun. 2.5. 3.5. Plus 3.5. Equals, time point 9.5. May 5 pa akin. Plus. Text. Last na. O wala. Stage 4. Ang oh, stage 4. Last na. Ito Ito na talaga. Jot, pag natalo ka, alam mo na mangyayari sa'yo. Game. Sambog na ang bahay ko. Ito. Final round. <laughs> fight. May fight. final <laughs> round ka pa. May fight pa. Game. Meron ka. Ayun natin yun. Game. Layo. Layo. Kaya tao topic ko na. Game. <laughs> okay. Sabi ka na. Jot, huli. Ano mo na yan? Huli ko hindi, niya. sasabog yung ano mo. Chambahan lang talaga yan eh. Hmm. O kaya, hindi. Parang hindi rin chambahan. Eh, tira. Nangyari. na natin. Ano kaya mong points mo? Zero. <laughs> Zero. Zero? Kapag ka walang tumama doon, nangyari ka? Oh, meron meron naman ah. Isa isa. Oh, ilan to? Meron kang ilan to? Ito nga mo pa. Isa isa. Ah, nandun yung isa oh. Sa gitna. Nandun oh, nandun. Wow. Ah. Meron ah. kang... Pundi si Memel. Nandito yan. Oo. Uh, ano ba gusto? O oh, sige, na oh, sige. Partida. Dito na. Nandiyan na sa ibabaw. 3.5. Tapos, <laughs> meron kang 4 points tapos 5 points. Ganun yun. 5 points. Punta mo kasi, hindi mo kasi pinupuntaan eh. Eh baka ano, 'di ba nakuha. Eh alam mo naman 'yan eh. Oh, 5 points. 5 points ka. Oo. Oh. sige, 5 points. Bale. Lumang ka lang ng isa diyan. <laughs> Bale. Ilan to? 2.5. Meron, Meron kang 5 points, 5 plus 4.5. Meron kang 4 3.5 eh ano yun? Plus 3.5 Plus 4 Yun gold Equals to 12.5 Oh Wow Okay ka na ako yun Oh equals na mamaya Okay e na equals na Final round okay, stage 3 lang <laughs> Dat yung nasa ulap na Mel Ito na dyan <laughs> Mil, dat nasa ulap na Nilagyan mo ah, Ganda yun Ganda no? Oo Huwag mo sa ulap na Mel Nilagyan mo Sa ulap? Oo oh

Yeah. Then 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 Game. then <laughs> yan Ako. then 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 gilid then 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 Plus then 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 points. At, computer na. Game. Sino gusto ng mo then then computer then then ay, no, may kalko naman dyan eh. Okay. Ito. Sa akin muna. Oo. Okay. 15 plus 14 <laughs> plus 9 plus 10 equals okay. 48. Meron 11 plus 7.5 plus 9.5 ano na yun? Plus 12.5 12. Equals Wow! <laughs> oh, ulang na ulang ka Meron kang 40.5 Ika sa lang sabog Dahil talo ka Jot Sabog Ito na ang mangyari sa'yo Ika lang Ito na Ito na, na. Ito na. Yeah. Talo ka yung welcome ba Jot, mawala. Uy, tanggal. Eh <laughs> bago mawala, mamatay ka. Mawala, patay muna ako. Mamatay <laughs> ka muna, men. Ah! <laughs> Wag. <laughs> <laughs> Hindi mo pa. Patay. Ayoko kasi pasabugin. Ah. <laughs> uh, Kailan? Ngayon, ito naman. Meron na akong espada. Kaya yeah, pala. Kaya tayo dyan. <laughs> Ano na Papasaw ako. Papakita ko lang sa yung paano sumabog. Kasi nagpatalo ka. Pero may bahay ka naman. Ayun eh, no? Bahay. Liit. Box box lang yan, may Hindi man. kita ng you know, jet installer sa laptop niya nito. Uh, box box Para lang. Para malaro mo to. Uh, box box lang yan, man. Ano eh. uh. na ka naman mag-install eh. Oo. Pa tayo. Pinapaan na ako ka Hindi na atake. Pasabugin mo muna yun. Pasok muna ako sa bahay. <laughs> Pasok din. Nagamit niya yung bahay ko. Aba. Sinundang... Ba, papasok sa loob? <laughs> Pagpasok mo, delikado ka. Sasabugin. Ano na? Patay ka. Sabugin. Ito na, sasabugin. Nawala yung... Na Nawala yung redstone. <laughs> Walang pang-meet siya. Sabog. Uh, ba, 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 mm, ba bye. <laughs> <laughs> Pero may bahay ka naman. Hindi. Sa may mga gamit doon, pwede mo kunin. Diyan. Ayun lang. Jet, wala ka ng bahay. Pero Di, may bahay sags. ka naman. Dead house. Gina. Tapos tapo. Susunod na laban Jot ha. Ah. Oo. Oh. Yung battleship. Battleship? Oh. Sino ang oh. mo tayo? Oo. Oh. Yun. Yung laban tayo. Okay.